I know people will judge me, but we exist. What we had is real.
Mabilis na nag-viral sa social media ang pinakabagong episode ng Pinoy Pawnstars matapos magpakilala ang dating flight attendant na si Abegail Rait bilang ex-partner ng Pilipinas na King of Rap na si Francis Magalona. Kasama rin niya ang kanyang diumano'y anak kay Francis, na si Gaile Francesca, upang ikwento sa publiko ang kanilang kwento. Sa panayam, naging curious ang host ng show na si Jason Luzadas, mas kilala sa tawag na Boss Toyo, kung kasing talented din ng kanyang ama si Francesca, at kinumpirma ito ni Abegail. Ayon kay Abegail, marunong sumayaw, kumanta, at magpinta si Francesca tulad ni Francis. Nagtatanghal din umano ito sa ilang maliliit na events. She can sing and dance. Actually she can draw. She can paint. Lahat nakuha niya sa tatay niya, pahayag ni Abegail. Sinabi ni Francesca na maaari rin siyang mag-rap tulad ng kanyang ama at nagsampol pa ito ng Bagsakan, isa sa pinakasikat na kanta ni Francis.
Tigil lumabas sa mga salita sa aking bibig, di padadaig ang bungang, halat tumunganga, lahat napapahanga sa talento, kakalentong.
Hindi naman maitago ni Jason ang kanyang pagkamangha matapos marinig ang pasample ni Francesca. Sinabing namana niya ang talento ng kanyang ama. Sinabi rin ni Abegail na gusto lang niyang malaman ng mga tao na sila ay nag-exist at mahal sila ni Francis M.